Magkano? six thousand.
Oh, diyan na, sakay ka dito. Joyce Jimenez, baka gusto mong tumingin. <laughs> Guys, kasama namin guys si Joyce Jimenez guys, oh. Ang pantasya ng bayan. Ayan guys, oh. Oh, tingnan mo, ayan oh, tingnan mo naman. Hanggang walang kupas guys, hanggang ngayon sexy pa rin. Tingnan mo naman, oh. <laughs> Ano guys, nakita nyo na, no? Ayan. Yan ang aking pamangkin na si Joyce Jimenez.
Magkano? Six thousand.
Sunrox ang unang nakita. Ayan guys ha.
Kulay at saka puti.
Bakit may kulay-kulay pa yan?
Oo, pang color safe.
Ah, pang puti at saka pang kulor.
Meron. Uy, anong gusto nyo?
Ano naman, wala naman akong lalabhan.
Be.
May ano, tawag dito yung...
Mayroon andoon malaki.
Nagpapalundri ako eh. <laughs>
Bahay.
Pa- pabango sa bahay?
Nasaan? Hindi, nandun. Doon. Sa bahay. Ito ang gamit namin, oh.